Hindi ito lungga ni Batman, pero tuwing takip silim, parang may sumasalakay papasok sa bahay na ito. Sumusuot sa butas ng bintana at nagkukumpulan pa sa kisame. Sa malayo, para silang mga maliliit na paniki. Ngihi! Pero mga ibon pala na kinlaki lang ng maya. Kulay itim ang balahibo at tuka ang tawag nila rito, sayaw, o sa ibang lugar, balinsasayaw.
Nasa 2,000 to 3,000 sila mahigit dahil po marami na sila
Mga border, kung ituring border nilang mga sayaw, puro pasaway.
Yung kwarto na yan is malaki at saka mayroong CR. Para lang talaga sana yan sa mga bisita kung pumupunta din. Hindi lang namin magagamit dahil nga marami na talagang ibon.
Sa kisame sila madalas magkumpulan na kapag nabulabog, nagliliparan. Yun nga lang, nagkalat ang mga ipot o dumi ng ibon sa sahig. Namantsahan na ang gilid ng pader. Ito pa, istorbo ang mga ibon sa tulog.
Yung kusina namin, imbes na hindi kami nagkaon, di bali na lang ni diri sa sala, dito kami kumakain.
Malapit sa kuweba at napapaligiran ng mga puno. Kaya tuwing umaga, ang mga ibong sayaw lumalabas para maghanap ng makakain.
Ang mga lalaki na ibon, umaalis ito sa umaga. Tapos yung mga ina ang maiwan para magbabantay sila sa kanilang mga anak. Yung wall ng silid pahaluglap, siguro naghahanap ng bahay sila. Katulad din ng kuweba kasi ang room na ganito eh. Medyo nasira na ang habitat ng ating mga ibon. Kaya minsan nakadap ng sila ng bagong environment na parang simulated din sa kanilang natural habitat.
Pero teka, ano itong balita na ang pugad ng mga ibong ito pwede raw magamit sa panggagamot? Mga balinsasayaw nga raw ito na marami rin sa bayan ng El Nido sa Palawan, kung saan ang laway ng mga balinsasayaw ang pangunahing sangkap sa mamahaling sopas ng mga Chinese. Ang Nido soup na 800 to 1,000 pesos kada order. Napakamahal ng Nido soup dahil buwis buhay din ang pagkuha sa mga pugad ng ibon. Pero ang mga ibong sayaw, yung mga tinatawag na glossy swiftlet, kamag-anak ng mga balinsasayaw ng El Nido.
Mas madalas yan sa mga bahay, building, mas maliit yan kaysa dun sa edible nest. May edible nest from medium to large yan. Yung glossy swiftlet, ganyan lang kaliit.
Hindi gaanong magandang klase, may halo kasing sanga at damo. Magandang bentahan ng primera klaseng Nido soup katulad ng nakukuha sa El Nido. Gayunman, may pakinabang pa rin sila dahil ang dumi ng mga sayaw ginagawang pataba.
Aming inilagay sa sako yung mga ipot nila. Inibilad muna namin bago namin inilagay sa mga taniman namin mga gulay.
Nakamamanghang makita ang mga tao at ibon nakatira sa iisang bubong. Kung sa bagay, iisa lang naman ang ating mundo.